Tiniyak ng Department of Science and Technology ang kanilang suporta sa innovation na higit na makatutulong sa publiko. Ito ay sa pamamagitan ng iba't ibang mga programa. Si Rod Lagusad sa report.
Hindi tumitigil ang Department of Science and Technology sa pagbibigay pansin sa mga innovation na nalilikha ng mga kababayan nating mga scientists. Ayon kay Secretary Renato Solidum Junior, may pre-commercialization assistance na ibinibigay para mas lalo pang mapulido ang kanilang ideya at produktong nabuo. Bukod dito, meron ding ibinibigay na pondo sa kanilang produkto para sa commercialization nito.
Yung mga startup grants at yung mga meron ng mga companies na may ideya, may capability na magkaroon ng research pero kulang ang kanilang uh, puhunan para mag-procure ng mga equipment, nagbibigay din ng gobyerno ng tulong. Yung iba namang mga kumpanya na talagang walang capacity to do research, meron po kaming tinatawag na um, programa na pinapartner po namin sila sa mga research institutions.
May mga tulong din na ibinibigay sa mga small enterprises at mga O F W na gusto nang bumalik ng bansa at gumamit ng teknolohiya. Sa bahagi ng Technology Application and Promotion Institute ng D O S T, patuloy ang pagtupad nila sa kanilang mandato.
Ito pong uh, TAPI ay talagang nakatutok yan sa mga inventors, researchers na gustong mag-commercialize ng kanilang invention o di kaya ay magka, mag, uh, magkaroon ng financing. At uh, dito po natin din ipapakita sa mga interesadong mga inventor o researcher, researcher uh, na gumamit ng tulong ng gobyerno, ano mga proseso ang gagawin.
Sa pamamagitan ng Lunduyan, ang kauna-unahang Call for Proposal Program ng TAPI, tuloy-tuloy lang ang paghanap nito sa mga innovation na makakatulong sa publiko.
Main objective is, of course, to showcase the projects and the Filipino inventors and innovators that we are going to fund for twenty twenty-three. So their projects are, most of the projects are pre-commercialization projects. So bibigyan sila ng kaukulang financial na, na incentives or grant para mabuo yung kanilang mga invention at uh, innovation within a period of one year.
Sa tulong ng aktibidad, maaaring makatulong ito para makaengganyo ng potensyal na magpupondo mula sa pribadong sektor sa kanilang imbensyon. Anyang malaking tulong lalo't limitado ang pondo dahil mas maraming tutulong, mas maraming oportunidad.
Yung mga sektor na aming uh, napili para, para sa taong ito ay nagmumula doon sa sektor ng agriculture, ng health, ng energy, and um, emerging technologies. Kasi we understand na yung primary goal ng ating D O S T ngayon is to be able to assist and respond uh, in terms of food security concerns and health security concerns.
Kaya hinihikayat nila ang mga may ideya ng innovation o mga imbensyon na makipag-ugnayan sa kanila, lalo't ang layo ng mga ito ay mapabuti ang estado ng ating buhay. Rod Lagusad, para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.